Yun, ah, magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan, mga kabatots. Ayun nga pala, pa, ako, ako nga pala si Rolando Ignacio Official, pero ang tawag po sa amin ay Kabatots. Ayun nga pala, ah, ito po yung aming pamumuhay. Ah, asawa ko po ang magsasalita sa inyo.
Ah, magandang araw po. Ako nga po pala si Mary Ann Angkwe. Ah, ang pamumuhay po namin ay ang magtinda lang po ng isda.
Hmm, tama.
Ah, yun po sa araw-araw. Pag po, minsan po, may mga nabibili, minsan po naman wala. Hindi kami po ay,
Ah, ang ibig sabihin ng asawa ko po, minsan po, kasi hindi naman po araw-araw may huli po dito eh. Ah, kalimitan meron, minsan wala, kaya hindi kami araw-araw nakapagtinda.
opo,
Ah. Tapos po, ang binubuhay lang, yung binubuhay ko lang din sa pamilya ko, ano, ah, pagtitinda. Minsan naman nakaka-sideline, yan. Kaya hindi naman po kami kinakapos. Ibang sa araw-araw nakaka-survive naman.
kaya nga po. Ah,
Kasi meron din po akong pinag-aaral na isa anak, isa pang anak pinag-aaral ko po. Ah, hinatid ko po sa school yun. Yan. Tapos ito lang pong asawa ko, ah, hindi naman pwede magpagod.
ah,
Kasi ginagawa ko po mga kabatots, ano, ah, pagtinda ko po sa galing lakuan, galing tinda, talagang pagdating ko dito, ako po talaga ang gagawa. Hindi ba? Hindi maaaring hindi. Ayun po, siya po magsasabi po sa inyo.
opo nga. Dahil nga po ako, yan tulad po ngayon, titinda siya. Pag po siya nakakatinda, ako po dito ang iwan sa bahay.
Hmm.
Minsan po nagluluto ako, linis ng plato, pero pero hindi po ako nag, nagbubuhat.
Hindi lang, hindi lang pwede magbuhat.
Kahit po sa tubig, hindi po ako nagbubuhat.
Diba?
Hindi ko po kaya. Kasi nga po, hinihingal po ako.
May hika.
May sakit po akong hika. Sa totoo lang po.
Tsaka sa, tsaka sa baga.
Sa baga, mahina pong baga ko.
Kaya hindi pwede mapagod.
Nagka-pneumonia nga po ako eh.
Kaya hindi pwede mapagod.
Hindi po ako pwedeng mapagod.
Ayan.
Kaya nga po, ito nga po, hihinga-hinga.
Ah, meron po siya ano, meron po siya main,
Hindi po ako makapagsalita ng maayos dahil nga po nito ay may maintenance po ako.
meron po siya maintenance. Nasaan yung maintenance mo?
Ito po.
Yan.
Maintenance ko po ito.
Ah, pakita mo yung ano mo, yung pinakaloob.
Ito po ba?
Ayun. Ano po yung inhaler ho yan?
Yung inhaler.
Inhaler.
Minsan po, pag wala po akong ibili nito, nabili na lang po kami ng pausok.
Pausok. Pausok. Ano po, meron po kami nebulizer.
May yung tig twenty-five po ang isa.
Ang isa.
Pag po wala kami ibibili na rin. Sa totoo lang po. Kaya po pag minsan, nga po, hirap. Hindi naman po talagang nakakabiga kasi nga po, nagtitinda lang po kami ng isda.
Hmm.
Hindi po namin kayang bumili lagi po nito. Siyempre po, unahin po namin yung pagkain namin sa araw-araw, baon po ng anak ko, yung isa pong anak na nag-aaral na high school.
Uh, baon ng anak ko sa school.
Opo, yun.
Tapos, tsaka hindi po rin siya pwedeng maglinis ng bahay kasi bawal ang alikabok, hihikay.
Kaya po, hindi po rin po ako, bawal po sa akin alikabok.
Kaya nangyayari sa akin dito, <laughs> hindi ko sa pagyayabang. Uh, pag may oras, hindi naman araw-araw ako naglilinis. Litaw ng dalawang araw kahit tatlong araw bago ako maglinis ng bahay.
Kaya nga po.
Kasi alikabok ko, bawal sa asawa ko. Kaya hindi rin siya pwedeng mapagod. Kaya ginagawa ko sa amin dalawa, pag maglinis ako, pinalabas ko siya. Kunwari, maglinis, magtitinda ako. Magtitinda ako. Eh, pag nakaupos na ako, uwi ako. Pag alam ko madumi talaga ang bahay, inilinis ko, pinalabas ko siya.
Opo.
Tapos pag yung ano naman, pag yung nakita niyo ako yung, yung, yung nag-vlog ako ng isang araw, diba, naglalaba ako. Totoo po yun, talaga totoo. Kaya lang yung hindi totoo doon, yung, yung nakapalda ako. Siyempre, yung talagang, yung original po, naka, nakasuot ako ganito.
<laughs>
Yan, naglalaba po talaga ako.
Hmm.
Kasi hindi po siya pwedeng,
Hindi. Siya po talaga pinaglalab, nilaglalaba ko kahit kapag hindi ko po kaya talaga.
ako talaga naglalaba. Hindi pwede siya mapagod.
Kasi nga, talaga po ako hindi nagawa. Sa totoo lang po. Dahil nga po ako,
Kasi nag-content, nag-content po ako nung nakaraang araw na ako yung naka-duster, naglalaba. Ayun eh, hindi totoo. Pero ang totoo po doon, ako talaga yung naglalaba. Kinontent ko lang po yun. Pero talagang ako talaga naglalaba sa aming mga damit.
dahil, opo nga. Kaya sa, kaya sa totoo lang po talaga, yun, yun nga po, ang kaya ko lang po mga inay, magsaing, maghugas ng plato, uh, hindi po ako pwedeng mapwersa.
Pero, yan, sayang. Hindi ko pwedeng presensya. Pero basta sumama na po sa paglalako yan, pwede po. Kaya doon lang po siya sa tabi.
Dahil po, lalo ko po, ubo ko po hanggang ngayon hindi po maalis-alis.
Taga-tingin lang paninda namin.
Kasi nga po may sakit akong pneumonia.
Tapos po naman sa relasyon naman po namin, okay naman po, di ako nag-aaway.
O, ito sa relasyon po namin naman, maganda naman po ang aming pagsasama.
Maganda naman po.
Hindi ko katulad ng iba, nabugbugan.
Ng iba, nag-aaway. Ako naman po nakakaintindi eh. Nakakaintindi po ako sa, sa nangyari sa asawa ko, taga mahirap.
Pero po hindi naman
Mahirap po sa katawan niya, kaya iniintindi ko po siya. Kung ano kailangan kong gawin para hindi siya mahirapan, ako lang umaako. Kasi was na bumigay uwi siya, bumigay yung nagkahika ulit kasi may pneumonia nga po siya eh. Kasi napatigil ko nga pong gamot. May pneumonia po siya. Lalo pa mapapagod pa. Ako lalo mahirap pa kaya stay put na siya dito sa bahay. Wala siyang gawa. Konti ang gawa lang niya, maghugas ng plato. Ay, maghugas ng plato tsaka mag ano, magsaing po yan.
magsaing po gayaan, lalo pa po may, talaga po may tama.
Ngayon po, ngayon po yung anak ko naman, si Rolly, napasok po yun.
<laughs>
Makasama ko lang po dito, makakatulong lang sa amin niya pag yung wala siyang pasok. Yan.
Minsan po ako lang naiiwan mag-isa. Yun po, nandito lang ako sa bahay. Kung ano po makot ko, yun lang.
Kaya ano, kaya, kaya nangyayari, kaya sinasabi ng asawa ko, doble. Anong doble?
<laughs> Doble. Doble ang gawa ni Kabatots. <laughs> Lahat po siya.
Ano?
Kaya pag ano mo, siyempre, hindi naman maiwasan sa isang relasyon ng mapa, mapahiyaw ka.
Kasi ito, totoo lang po, hindi ko naman, hindi ko naman po talaga iniisip yung pagod ko eh. Kasi ito talaga yung ginagawa ko para sa pamilya eh. Paano?
Stress po minsan.
Kasi kung hindi ko gagawin yon, mahirap ito asawa ko, siya pa yung kilusin ko. Na tulad ng, di ba, gawain ng, ng babae yung maglinis sa bahay, hindi po pwede sa kanya.
Hmm.
Talaga ako po gagawa. Ayan. Tunay na buhay po yun. Hmm.
Tunay po yan, tunay.
Kahit na ikutin itong buong Bukana sa lugar namin, nag-aayos po, ako taga gumagawa maglaba. Uh, mag tsaka maglinis ng bahay, ako po gumagawa niyan. Hmm. Wala pa nakaka, ano sa akin dito, nakakabura ng record. Talaga ako po talaga gumagawa kasi bukod tanging isa lang po may sakit na pneumonia dito sa Bukana.
Hmm. Ako nga po.
Hmm. Ewan ko lang sa kabilang lugar. Pero kasi doon sa lugar namin dito sa may malapit, dito sa aming lugar, ay ito lang po may sakit na pneumonia, mahina katawan.
Ngayon lang po ako nagkatama ng ganito. Dati wala po minsan. Nung una-una po, hindi ganito. Siguro po, pagdating na po sa edad, na edad na po ba naman, mahina na po.
Oo, tumatanda na. Humihina na rin ang katawan.
Pero kaya ko po rin naman kahit pa paano gumawa. Kaya nga lang, hindi siyempre, pag tinamaan ko po ng ano, ng hika, siya, magpapausok na po ako niya.
Bawal sa kanya yung ano, yung alikabok, tsaka mapagod.
Pandalas na po ako magpapausok, magpapabili na po ako ng pausok niya. Hindi maaaring hindi po.
Kasi once na napagod yan, asahan nyo, hindi na kinakaya ng ano, ng nebulizer.
Hindi ko na po kaya yun. Talaga po
Hindi na kaya ng, hindi na kaya ng nebulizer, hindi na rin kaya ng inhaler.
hindi po, minsan po ito, hindi, minsan hindi po rin naubra pag matindi po ang hika.
Hospital ang takbo, ay oxygen. Hindi na, hindi na obra po ito pag matindi na ang hika. Kaya,
Ito po, pang mild lamang. Sa totoo lang po.
kaya hindi ko po siya, kaya hindi ko po siya pinapagod. Ah, oh.
Kaya mahirap po mapagod.
Okay na mapagod ako, wag lang siya. Kasi ako, wala naman ako nararamdaman eh. Kaya laban lang, laban lang ako.
Matibay po ang katawan. Kahit po naman siya inuubo-ubo din, kaya rin, kaya naman po niya.
May ubo rin ako, pero kaya ko pa.
Ay ako hindi po.
Kumikilos pa rin ako kasi wala namang kikilos dito kundi ako. Kasi kung di ako kumilos, gutom kami, di ba na?
Talagang mahinain po talaga ang katawan ko. Katama po ng pneumonia, kaya yun.
Hindi naman, pero dati talaga hindi siya ganyan. Hindi siya ganyan.
Hindi po ako dating ganito.
Kaya humina siya nung siyempre, umidad na nga po tao.
Nung ako po ay napapunta sa ospital, napasulit po ako, yun.
Kaya yun.
Pneumonia po daw ang sakit ko.
Kaya meron siya maintenance nga. Ito nga maintenance niya.
Ito po maintenance,
Yung heal, inhaler, tsaka yung ano.
yung pausok ko.
Oh, so, kaya minsan niya, hindi ko maintindihan kung saan ako hahanap ng ganyan. Di pagdagang, kasi yung kinikita ko po, panlako-lako, pala, palamar sa pangkain. Kaya minsan tinatakbo ko po yung mga nanunungkulan sa bayan. Na mayor, konsehal, tinatakbuhan ko po eh, para makahingi ako ng tulong, para makabili po ang ganito. Kasi wala naman pong ganito sa ano eh, sa, sa center, talagang bibili ka.
Opo.
Yan, mga, mga kabatots, hanggang dito lang po. Maraming maraming po salamat sa inyo. Yan.
Salamat po.
Last, last, ano, God bless all.
Sana po yung manaanuan nyo, naunawaan niyo po.
Yan. Yan. Hanggang dito lang po. Bye-bye you.
Salamat.
Salamat po, salamat.
Yeah.